Maghanap na naman tayo ng masisita natin dito na hindi naka-helmet para bigyan natin siya ng helmet. Ito, walang helmet to. Ano yan kuya?
Mangga po, mangga.
Ah, mangga. Binebenta mo? Na paano yung motor mo? Na paano?
Nasira ho.
Nasira? Saan mo ibabiyahe itong mga mangga mo? Taga saan ka kasi?
Ayala po.
Sa Ayala. Nagmumotor ka, hindi ka naka-helmet.
Sana ho, wala po, wala po pagbili ng helmet.
Wala kang pambiling helmet. Lagi kang nagdi-deliver ng mangga araw-araw. Tapos wala kang helmet, hindi ka nag-helmet. Di ba may checkpoint doon? Saan ka dumadaan? Ah, doon. Hindi, tinatanong kita kung bakit wala kang helmet. Wala kang pambiling helmet, ganon. O sige, dahil wala kang pambiling helmet, bibigyan na lang kita ng helmet. <laughs> Kinabahan ka? <laughs> Kinabahan si kuya. Ito kuya, kapag kasya mo ito, bibigay ko na lang sa'yo. Swerte mo kuya, nakita kita kanina, ginagawa mo yung motor mo, kaya binalikan kita. Ito, buksan mo muna. Kala mo mahuli ka na. <laughs> Parang takot na takot ka kanina. <laughs> Sukatin mo, kapag kasya mo ito, sa'yo na. Brand new yan kuya. Kasya mo na lang sana yan. Sakto, itaas mo. Sakto na. Ay, ito yung bag niya. <laughs> Oo, walang anuman. Talagang naghanap talaga ako ng ano, ng mabibigyan ng helmet. Buti nakita kita, ginagawa mo itong motor mo, kaya binalikan kita. Nanggaling na nga ako doon eh, umikot lang ako. Kasi nakita ko wala kang suot na helmet. Eh, everyday ka nagbibiyahe ng mangga, di ba? Oh, suotin mo yan everyday ha.
Salamat po.
Okay, you're welcome. Ingat ka kuya. Okay, sige, mauna na ako. Okay. Ayun guys, may nabigyan tayo ng helmet. Para sa kanya talaga yung helmet na yon. Nakita ko na kanina, nadaanan ko na. Ang ginawa ko, binalikan ko kasi nakita ko wala siyang suot na helmet. Ginagawa niya yung motor niya kanina. Tapos nilapitan ko. Una, natakot siya sa akin, kala niya nang huhuli daw ako. <laughs> Tapos nung sinabi ko sa kanya nabigyan ko siya ng helmet, doon lang siya natuwa. Tinanong ko sa kanya bakit hindi siya naka-helmet. Sabi niya wala daw talaga siyang helmet, wala daw siyang pambiling helmet. Ang ginagawa pala niya, yung napipitas niyang mga mangga, dinadala niya sa palengke, binebenta niya doon. Kaya swerte ni kuya, siya yung nakita ko. Deserve ni kuya, para sa kanya talaga yung helmet na yon.
Ganyan talaga yung mga gusto kong mga binibigyang helmet guys, yung talagang walang pambiling helmet. Kaya nung binigay natin sa kanya yung helmet, talagang tuwang-tuwa talaga siya. Sige guys, hanggang dito na lang muna yung video natin. At kung tinapos ninyo yung video na ito, pag-comment na lang kung taga saan kayo, para alam ko kung hanggang saan umabot yung mga video natin. Sige guys, thank you and God bless us all.